Hi guys! Welcome back to my channel, Mommy Love. Good morning! Ayan, speaking of utang. Utang dito sa Hong Kong <laughs> at utang din sa Pilipinas. Isa po itong bagay kung bakit nateterminate ang ating mga kababayan dito sa Hong Kong dahil sa utang at paghiram ng pera sa bangko. Ayan. Kung hindi nagbabayad is um, naggarantor siya or naging reference siya at kinuha siya ng kanyang kaibigan bilang reference para makahiram yung kaibigan niya. So yun guys, isi-share ko yung experience ng aking uh, uh, nakilala ko dito sa Hong Kong at naging kaibigan ko. So, umuwi sa Pilipinas yung kanyang ni-reference and then yun, siya na yung uh, kawawa dahil uh, biglaang uh, iniwan niya yung uh, utang niya dito sa Hong Kong. So, na-terminate siya and then yun, syempre, nakahiram siya ng malaking halaga and madali lang din kasi ang umutang dito guys. Maraming uh, mga ano dyan, mga pautangan dyan. Merong Prime, <laughs> merong Public, merong T C, et cetera, et cetera. Dahil ako din guys, isa din ako sa umutang. Kaya lang, syempre, uh, obligasyon ko itong bayaran. So, hindi ako napapahamak. Kasi guys, may mga panga-, may mga pangangailangan tayo na kailangan natin minsan umutang. Kaya lang, kailangan din natin itong uh, pag-ingatan kasi may mga taong pahamak. Kagaya ng mga nakikilala natin, lalong-lalo na guys, marami ang mga andito na kunwari, kaibigan mo pa lang ngayon, close kayo, and then next, uh, kapag nakapag, uh, nakuha na niya yung gusto mo is hindi na ganun. Mag-iiba na siya. So, yung kaibigan ko na andito is, um, nung una, ah, naging reference siya, naghati silang humiram ng pera at ginamit yung pangalan niya. So, hindi ko ba alam kasi, pinagamit yung pangalan niya, siguro may usapan sila, kaya lang, hindi niya, uh, hindi siya nagpa-sign or hindi siya gumawa ng kasulatan. Okay pa naman nung isang cycle nila, yung uh, paghiram nila, kasi naghati sila eh sa halaga. And then, pangalan niya yung ginamit. So, nag-share sila and then nagbabayad sila. So, after that, yung cycle na yun is nabayaran naman niya. Kaya, nagkaroon yung kaibigan ko ng tiwala sa kanyang kaibigan para maging uh, uh, pagkatiwalaan niya na yung gano'n na estilo. And then, another cycle, humiram sila ng amount ulit. So, hindi ko alam, sabi niya tig two thousand Hong Kong dollars. Pero pangalan niya. Ang mali na kaibigan ko is, wala silang kasulatan. And then, after that, mga ilang buwan lang, syempre, ang akala din niya is mapagkakatiwalaan dahil nga nagbabayad, okay naman yung cycle. Yung first cycle nila, ngayon, yung pangalawa, wala na. So, ang madidiin ngayon at sisingilin at kukulitin is yung naging reference. Lalong-lalo na guys kapag umuwi ito sa Pilipinas. Kaya mag-ingat tayo guys, lalong-lalo na kayong mga baguhan.
Kapag may mga ganyan na, uy sis, baka naman pwede kitang maging reference kasi kailangan ko ng pera, kailangan ko humiram ganito. Walang kapakapatid guys, walang kay kaibigan dahil kahit na kamag-anak mo dito, kapag utang ang pag-uusapan, ang hirap singilin. Ang hirap guys, kasi ikaw yung kawawa. Kaya wag na wag tayong magtitiwala kahit na kapatid, uh, pinsan, mga kamag-anak mo dyan, nag-aaway kayo dahil sa utang. So ayan guys, ang masasabi ko lang dahil uh, maraming pautangan dito. Uh, dito kasi sa Hong Kong is ano eh, maraming ano, uh, rackets. <laughs> Pero pwede kang uh, humiram ng pera. Meron pa nga yung napapautang is, ibigay mo lang yung passport mo is um, makakautang ka na. So yun naman is malaki yung kanyang interest, kaya lang bawal iyon. Uh, I think may nahuli noon na nagpapautang na Pinay and passport ang iyong collateral. So yan, speaking of utang is, ang sakit sa ulo guys. Kung maaari is, uh, wag na lang kayo umutang kung hindi masyadong importante. Kung hindi naman na uh, gaanong uh, uh, needy and emergency is maaari kayong ano, magsabi na lang sa amo ninyo kung mabait naman, mas maganda iyon. Kasi walang interest sa amo eh. Or may amo na mabait talaga. Kagaya ng amo ko is, ano, naawa dun sa ano ko, sa apo ko kasi nga nabanggit ko sa kanya na, uh, kasi pinag-ano niya ko, in-encourage niya ako nga dun sa lotto noon, ay lotto, raffle pala, sa I D, hindi ko ako, hindi ko alam kung anong raffle nun. So, sana manalo ako para pam, pang ano, pang pampagamot ng apo kong may cancer. Yung ano niya, every month na, ano ba tawag nito? Basta, nakalimutan ko na. Para every month is pupunta siya sa hospital. And then, hindi ako nagsabi. Tumulong siya guys. Tumulong siya. Nagbigay siya ng five thousand Hong Kong dollars. So, nakakatuwa. So, mas maganda na maging honest na lang kayo. Mabait naman yung amo nyo is mas maganda na siya na lang ang pagsabihin niyo kung emergency naman. So, yun lang guys, ang mai share ko na <clears throat> isang dahilan kung bakit natiterminate ang isang helper is dahil sa utang. Uh, kapag nahuli ka, minsan talagang ayaw ng mga employers na nagkakautang ka dito kasi sila yung sila yung uh, uh, na, naiistorbo and then sila yung napapadalan and nababasa nila yung letter and then syempre kapag naibigay mo yung cellphone number sa lending company, sa bangko is sila yung tatawagan. Maaari kang ma-terminate. So yun lang guys, kasi ang hirap din ng buhay. Yung iba kailangan talagang umutang, pero ikaw din ang kawawa. So yun lang masasabi ko sa mga baguhan, huwag niyong ipapahiram yung pangalan ninyo. At mag-ingat sa mga nire-reference. Lalong-lalo na kung hindi nyo masyadong kilala. Nakilala nyo lang ng isang buwan, two months, ganun is, huwag kayong magtitiwala. Huwag niyong uh, ipapagamit yung mga pangalan nyo para umutang sa mga bangko dito sa Hong Kong. Kayo din kasi maapektuhan yung trabaho ninyo and of course, isa itong dahilan kung bakit nate-terminate kayo sa trabaho. Ayan. So, yun lang guys. Ang uh, may share ko ngayong, ngayong umaga na to habang uh, nagbe-breakfast ako. So, kain tayo. So, yun guys. And yes, thank you ulit sa panonood, sa mga nag <clears throat> sa mga uh, patuloy na nagko-comment sa akin, sa patuloy na nanonood ng aking videos kahit bago pa lang yung aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako nga po pala ulit si Mommy Love. Give me thumbs up, comment kayo sa aking comment section, and subscribe to my channel para, syempre, updated kayo sa mga videos all about domestic helpers. Bye-bye!